Pak! Binato yung cellphone. Yun ang pinarating sa akin ng reliable source ko.
Muling napag-usapan ng talent manager na si Ogie Diaz at kanyang mga kasamahan na sina Mama Louie at Brenna, ang patungkol sa nalilik ngayon na sina Elijah Canlas at Andrea Brillantes na magkasama sa drama series na Senior High. Kumpirmado raw galing sa source ni Ogie Diaz na napanood ni Miles Ocampo na dating kasintahan ni Elijah ang video na nagsusubuan raw si Andrea at Elijah ng spaghetti. Nakarating raw mismo sa aktres na si Andrea na napanood ni Miles ang naturang video, kaya nagpadala kaagad ng text message si Andrea kay Miles na humihingi ng tawad na sa pamamagitan pa raw ng video nalaman ni Miles ang tungkol sa kanila ni Elijah. Nang mabasa raw ni Miles ang mensaheng pinadala ni Andrea, ay agad na itinapon ni Miles ang cellphone. Buong pahayag ni Ogie Diaz, eto na, confirmed ito. Hindi ito basta narinig lang, totoo ito. Di ko lang alam kung ide-deny niya. Hindi ko lang alam kung paninindigan niya. Kapag dininay niya, paninindigan ko na totoo ito. Si Miles Ocampo, dahil ngayong nauna nating naibalita na nagkakamabutihan na itong si Andrea Brillantes at itong si Elijah Canlas. Aba, nakakaloka. Napanood nitong si Miles Ocampo yung videong sina Andrea at Elijah nagsusubuan ng spaghetti. Nakita yun ni Miles, nagsusubuan sila ng spaghetti. Ito, hindi ko lang alam kung paano nakarating kay Andrea na alam o napanood ni Miles yung video na nagsusubuan sila ni Elijah. Agad na nag-text kay Miles itong si Andrea. Ang sabi sa kanya eh, ate sorry, nakakahiya. Sa ganyan pa nakarating sa'yo yung tungkol sa amin. Sana makausap kita. Alam mo ba kung ano ang ginawa ni Miles sa cellphone? Binato ang cellphone. Yan ang pinarating sa atin ng reliable source ko. Nagkalamat-lamat ang screen. Nabwisit si Miles eh. Paglilinaw naman ni Ogie Diaz ay hayaan ng netizens na sina Elijah at Andrea ang magkumpirma kung ano man ang namamagitan sa kanila. Dahil ang kanyang alam raw ay mayroon pang isang nalilink din kay Elijah na kasamahan rin nila sa drama series at kapatid ni Elijah ang karakter nito sa Senior High na si Daniela Stranner. Nahahati na raw ngayon sa set ng kanilang palabas dahil karamihan raw ng mga kasamahan nila ay asar na kay Andrea. Narinig lang naman raw ito ni Ogie Diaz at hindi pa kumpirmado. Pero yung video ay talagang kumpirmado. Napakomento naman ang mga netizens sa naging reaksyon na ito ni Miles Ocampo. Saad ng ilan sa mga nagkomento, nakaka-disappoint si Elijah, sana walang third party sa hiwalayan nila ni Miles. Sayang swerte na niya sana kay Miles. Pang-wife material si Miles. Hiwalay naman sila ni Miles, di ba? Sorry, mahaba ang buhok ni Andrea.